Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of
Magandang buhay mga friends. Andito ako ngayon sa Highland 2, Palo Alto, kung saan gaganapin ang aming general meeting ng Team Ultra Calamba Chapter. So ngayon, tatlo pa lang kami na maagang dumating. At hihintayin namin ang aming mga kasamahan. So ngayon, nadagdagan na at unti-unti nang dumarating ang aming mga kasamahang members. Yan. Yan, patuloy na dumarating ang mga members. Ang layunin pala ng aming group na Team Ultra ay tumulong sa mga members at sa mga nangangailangan. So, dumadalo kami sa mga charity rides sa iba-ibang lugar pag naimbitahan kami upang magbigay ng konting tulong. Ayan, marami-rami ng tao kaya nag-a-attendance na ang aming mga kasamahan para malaman kung ilan yung dumalo sa aming pagpupulong. At ngayon ay mag-uumpisa ng ang aming meeting. At tatayo kasi kami rin ng bagong mga opisyales, maghahalal ng mga bagong opisyales, yung mga aktibo na members ang aming kukuning opisyales. Ngayon, nagbigay din kami ng kaunting tulong sa namatayan ng asawa ng aming members. Tulad nga ng layunin na magbigay ng tulong sa nangangailangan, lalo na at members. So nagbigay kami ng tulong, kolekta para maibigay sa aming kasamahan.
After ng meeting, ayan, merienda na kami. So, meron kaming sopas, may soft drinks, may sandwiches. Yun. So, pagka may meeting, ganyan ang laging senaryo dito sa amin, merienda. So, ayan ang mga sasakyan ng Team Ultra. Mula nag-member ako, nakatatlo na kami na, nakatatlong sama na ako ng charity ride. Sa Mendez Cavite, nakapunta kami, nag-charity rides. Tapos sa Atimonan, Quezon, charity rides din kami. Sa Lucban, Quezon, yan. Mga pinupuntahan namin yung mga nagte-therapy, bibigay kami ng kaunting tulong. Ayan, tapos na ang meeting kaya yung iba unti-unti na umuwi. Ayan. Tapos na ang aming meeting.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time
Mga friends, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga silent viewers, maraming salamat. Sa aking mga friends sa YouTube, sa mga subscribers, maraming salamat. Sa aking may bahay na si Maricris May Moreno na siya ring vlogger, maraming salamat sa suporta.
We will fly above the sky. We are.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and